Sino nga bang mag-aakala na ang mga mansyon na ito, ang magagandang mga nakatayong ito na mga bahay ay bahay pala ng mga namayapa?
Ah, sorry. Private man to. Alam ko, tanga. Papasok ba ako dito kung di ko alam?
Tayo ay gagala at iikot at sisilipin ang mga musileo ng mga namayapang ito sa Davao City para sa ating episode two.
So tignan nyo to guys, so kagaya nito oh. Diba? Isa ito sa pinakabonggang bahay ng mga namayapa o ng mga patay dito po sa Davao City. Grabe no, bongga. Magkano kaya halaga niyan? So guys, dito naman tayo sa kabilang part. Tignan nyo ha. Di ba bongga na nakasasakyan na si Master G? Pakpakita ko sa inyo. Tapos bababa tayo maya-maya. Ito, tignan nyo to. So ito, tignan nyo to oh. Ang haba. Oh, comment below yung mga mahilig sa mahahaba dyan. Char. Ito, ito, to. Yan, bongga. Silipin natin. Teka, bababa tayo. Wait lang. Ay, grabe! Bongga! Silipin natin loob. Exciting to guys. So tignan nyo to guys ha. Paso, tignan natin yung loob. Siyempre, dapat nakakar tayo ngayon. Diba? Oh, salamat talaga. Unang-una nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta, sa mga basher na nandyan, na nandito din. Uh, bash lang po kayo ng bash hanggat ah, hindi pa tayo nakakabili ng isa pang sasakyan. Kasi plan ko po, bumili pa ng isang sasakyan. May nagko-comment dyan, malaki na ulo ni Master G, wala akong pakialam. Char. Ito na, pakita ko sa inyo. Ah, nagpapasalamat pa rin ako sa mga, syempre unang taga-suporta talaga. Yung mga hindi naman, salamat pa rin tayo sa kanila. Dami sinasabi. Ito, tignan nyo. Pakita mo, pakita mo. Sa loob niya, may conference room. May dalawang aircon na, ay, naka-on, gagi! Naka-on yung aircon ng, ano, may dispenser. Sa part na to. Grabe po, no? Silipin natin. Ah, yeah. Yap yung apelyido. So may mga magko-comment, ah, Master Gala, ba't mo ano, baka magalit yung may-ari niyan. Wala naman po tayo masamang intensyon. So, ang intensyon lang natin talaga, makuha yung gigil ng mga basher. Oo, katulad nito, may babasahin ako sa inyo saglit, ha.
So guys ha,
Hindi ko na papakita yung mukha kasi ang pangit. Ito si Marco Mondejar, ang pangalan niya talaga. Hindi ko alam kung totoong pangalan niya yun. Sabi niya, huwag ka na mag-vlog sa sementeryo kung ayaw mo, kung ayaw mong mabato. Kasi may nag-comment doon yung nag-vlog tayo sa sementeryo na last August twenty twenty-four na in-upload ko. Tapos nagpasama ako sa, sa barangay para ma-check kung talagang tao ngayon ng bato or what. Ngayon nag-comment pa siya ulit, nistorbo mo pa yung barangay. Vlog-vlog ka dyan sa mga lugar na yan. Pag may nambato sa'yo, sumbong ka agad. Natural, ano bang trabaho ng barangay? Ano bang ginagawa sa barangay? Magdadasal ka doon? Kakain ka doon? Anong gagawin mo? Natural, magsusumbong kung ano yung may problema, kung may something. Hindi naman sumbong yung ginawa ko. Number one. Number two, kung ano man ang gagawin ko sa barangay, kung gusto mo ikaw ang masusunod, pumunta ka doon. Tanungin mo kung hindi gagawin yung trabaho. Hindi ko naman po pinilit ang barangay eh. At gusto din nilang malaman dahil nga, pag-check sa C C T V, yung nambabato. So anong pakialam mo?
Ang natutuwa naman ako eh, kay YouTube, nag-o-auto-reply siya dyan sa ibaba, makikita nyo. Oh, ikaw kaya sumugod sa sementeryo, tignan natin kung hindi ka matatakot. Hindi po ako nag- nag-ano niya, ino-auto-reply po ni YouTube. Ang reply ko dito na sa video to, sasabihin ko lang sa'yo, hindi ko po ugali mang istorbo sa barangay. Ang ginagawa ko po, para lang mapatunayan talaga na hindi naman talaga tao yun ng bato. Hindi din natin alam kung sino talaga yun ng bato. Hanggang ngayon, misteryo pa rin. So ito yung bagong future ngayon ni YouTube. Siya yung kusang sumasagot. Hindi po ako nag-type noon. Yung nakikita nyo dyan sa screen. Hindi po ako nag-type niyan. YouTube po talaga yan, guys. At ang katunayan, ayan o, oh, nakikita nyo, di ba? So lalabas siyang ganyan. Pero hindi po ako ang nagsulat niyan. Ito naman, shoutout naman pala dito kay at Black Chaka twelve. Ang ganda ng pangalan mo, bagay na bagay sa ugali mo. Uh, ganda ng pinupuntahan mo, kuya, pero I would suggest that you do research about the places. So, ang haba ng kanyang uh, mga sinabi. So, bandang huli na lang, uh, popos-post nyo na lang para makita nyo dyan sa screen. Basahin nyo na lang, guys. Try mo manood ng urban exploration at westerns. Kumuha ka ng pointers kung paano nila ginagawa. P S, yung naririnig mo na sound ng bata is obviously from the outside. So, no need to highlight pa. Tapos, uh, paulit-ulit daw yung shots na sinasabi ko, like hospital. Eh, anong pakialam mo? Pinapakialaman ko ba ng babahoy hininga mo? Pinapakialaman ko ba ng pangit ng ugali mo? Diba? Hindi naman. So, huwag kang makialam. Comment siya ng two months ago yan, ha guys. One hour ago, nag, nag-comment. So, two months ago, ang dami niya mga, mga ano, mga payo daw. Nagpapayo siya, wag raw, wag raw masamain. Ngayon, ito nag, nag-comment siya one hour. Gusto na yatang mapansin ni ate. Ito, papansinin na kita, ate, ha. Comment niya, Diyos ko, aabalahin mo pa talaga ang mga taga-barangay para samahan ka. Di ko talaga feel yung aura mo. Sa vlog mo pa lang, masesense ko na na may attitude ka. Unang-una, tinanong mo ba ako kung feel kita? Tinanong mo ba kung feel ka ng aura ko? Unang-una, hindi ka welcome. Dahil unang-una, this is YouTube. So, kung content creator ako, kahit anong gusto ko i-content, wala ka na pong pakialam doon. At kung may, sabihin mo sa akin, oh, content creator ka, kung ayaw mo mabash, ipa-private mo yung content mo. Eh bakit? Kung ayaw mo din ma-replyan kita, huwag kang mag-comment ng ganyan. Diba? Hindi kasi ako plastic talaga, guys. Sasabihin ko lang sa inyo. At saka kung may attitude man ako, kanya-kanya tayo ng attitude. Oo, walang perfect. Hindi, ano yan. Take it or leave it. Ito ako eh. Eh ano ka? Ikaw nga eh, nababalitaan ko lang ah. Pangit mo. Pangit, pangit ang ugali mo. Ito mga master, napakaganda. Yan, nagbablog na naman ako ah. May attitude daw ako. Eh, wala akong pakialam. <laughs> Ito, kanya-kanya tayo ng attitude, walang pakialaman. Pakita mo. Sige, lapit.
Diba? Lagot ka, ba't mo pinakita? Sorry. Kita? Hindi. Ay, naka-ano. Hindi siya kita, guys. Naman tignan nyo. Ang ganda nito. Oh. May ano pa. Pakita mo yung pinaka may terrace. Oh. Bongga, diba? <laughs> Ito, ang nakatira rito guys, na mayapa. Pero tayo, buhay pa, pero yung tirahan natin, wala pa akong sariling tirahan. Baka naman. Yung may nagmamay-ari po nito, baka naman po, bigyan niyo naman po ko isa lang. <laughs> Char. Hindi, tignan nyo. Hindi. Hindi siya kita. Kita. Ano yung nasa loob? Wala.
Upuan.
Di ba no? Oh, bongga. So ito naman. Pakita mo. So ito naman. Pakita mo. Yan. See, di ba? Ano pa guys, mga tago. Bahay. Grabe. Oh, sino mag-aakalang ano yan? Sino mag-aakalang mag-aakalang parang subdivision ng mga patay. Di ba? Grabe. Tayong lahat ay pupunta rin sa hukay. Pero sila, hindi nila kailangan ng hukay. Kailangan nila ng bahay na maganda. Ang ganda. Tignan nyo. So, saan ka pa mga master? Okay. Ito yung bakanting part na. At ito na nga yung mga ano, mga mans- mga mansyon, no, milyones ang halaga. So mga master, pupunta tayo ng bandang dulo. Papakita ko sa inyo ibang mga part ng Malapalasyo. Kasi ito talaga pinakamaganda for me. Tignan nyo ah. Wow! Ang ganda! Ano dyan sa taas, oh, magkape-kape. Yan. Pilipino ang may-ari. Di ba kanina walang ilaw yan guys? Oh, di ba? Eh dito mga master, oh, ito yung mga simple na mga namayapa. Yan, sila yung mga walang sariling mga kanya-kanyang musileo. Kasi napakamahal nga, milyon-milyon nga halaga ng mga musileo dito kung gusto mo ng sariling ganyan. Pero syempre kung kaya mo naman, bakit naman hindi, di ba? Wala naman pong masama. Uh, legal lahat ng ating pinaghirapan. So ito mga master, napakamoderno nitong part na ito. Kitang-kita, di ba? Tingnan nyo, silipin ko lang saglit. Ayan. Mm. Tapos may sarili siya ritong ano. Pwede kang kape-kape dito or basta kakaiba yung style. Silipin natin. Gabi po, may, maayong adlaw. Ay, ang ganda, grabe. May centralized aircon pa guys, oh. Hmm? Saan ka pa? Diba? Mga magko-comment sasabihin, ano, buti pa yung mga patay, maganda ang ano, maganda ang kinalalagyan. Eh, deserve naman po nila kung pinaghirapan naman nila to. Tsaka, lahat naman ng tao, daming ano, sinasabi. Ay, ang ganda. Napaka-aesthetic, guys. So, itong isang to, pakita mo. Ay, bongga.
Chinese po yung may-ari, tag-iya. Makakapansin dyan, no? Yung mga Chinese na ano natin, na mga kababayan, mga may dugong Chinese, mga ano, shoutout po sa inyo. Kung hey Fat Choy, ni, ni hao ma, mamoy manok. <laughs> Hindi, ano, deserve nyo po yan kasi kayo po yung talagang masisipag na ang ugali nyo po, hindi nyo po uh, hinahatak yung mga, pag nakikita nyo umaangat yung isa, hindi po kayo naghahatak ng gano'n. Unlike po sa aming mga Pilipino, hindi naman po lahat ah, eh, toxic culture na po namin, pasensya na po, Pilipino lang, char. Hindi, talagang totoo yan guys, Real, real talk lang ako. Pilipino pag umaangat, alam mo yan, it's either sisiraan ka or kaiinggitan. Charing, ganda oh. Yan. Tinted green, huwag na natin silipin yung loob para mabilis tayo. At ito pa yung isang magandang part dito. Try natin umakyat para makita natin yung view ng sementeryo.
Maisingit ko lang pala guys ang ating sponsor video for today. Familiar ka ba sa acupuncture o yung mga karayom na tinutusok sa katawan natin sa mga body parts na mismong points kung saan konektado sa ating mga internal organs? Ito yung sinasabi nilang five thousand years ago pang naimbento. At ito ay kakaibang acupuncture dahil meron tong kasama mga nilalagay nilang herbs gaya ng moxa na nagpupurify ng ating blood at nakakapag-relax ng ating utak dahil sa mga bashers, char. Dito din talaga gumaling yung aking mga hyperacidity, yung mga ibang nararamdaman ko sa katawan dahil dito sa sinasabi nilang alternative medicine na acupuncture. Halos fifty na karayom ang itutusok sa buong katawan mo pero hindi naman masakit dahil talagang legit ang gumagawa nito at nag-aral pa sa ibang bansa. Para sa mga informations, kontakin nyo lang ang mga number dyan na matatagpuan sila sa Davao City, sa Barangay Licada, sa Toril. Hanapin nyo lamang si Doktora Beth Silvani.
So, akyat tayo. Tignan natin. Naka-open lang. Ay, walang bawal sa akin. Char. Sige, akyat ka. Tignan lang po namin. Naka-open naman po. Ay, ang ganda. Tignan mo dito. Pasensya na po, umakyat na po ako. Gusto ko lang po, ay, oo, ginagawa pa. Kaya pala open. Kita mo. Ang ganda ng view. Nakita mo yun? So, di ba guys, nakikita nyo, napakaganda ng view, di ba? Ito yung mga pinuntahan natin kanina. Yan, yan yung mga pinuntahan natin kanina. Para kang ano eh, yung style niya, parang nasa isang subdivision na, na nasa isang farm na cemetery. Yung style niya guys, sobrang ganda. Tignan mo to. Meron pa dito sa likod. Wala silang ano eh, kung magkano yung electric bill eh. Ayo guys, tour tayo dito sa kabila.
Guys, sana po samahan nyo na yung video hanggang dulo ha mga master. Pasuyo bilang support. So ito yung part naman guys na papakita ko sa inyo ah. Di ba bongga, nagda-drive na si Master G. Dati naglalakad lang, ang init-init. Pero kung nakinig sana ako sa mga payo ng ibang mga toxic na mga naging kaibigan ko dati, wala, hindi ko mararating to. Pero dahil nga sa inyo, narating ko to. Tignan nyo ah. Guys, at nagpark sa So dito po sa dulong bahagi ng video, samahan nyo na ako guys. Dahil ito na po yung dulong bahagi din ng sementeryo, kung saan nandito po yung magaganda o mga high class, mga million-million talaga, katulad nito. Kung ano man yung na-achieve natin guys, be humble and be thankful. Kasi yan naman eh, bukod sa pinaghirapan natin yan, kung wala po yung mga taga-suporta natin, mga subscriber, hindi po natin ma-achieve yung mga ganyan, di ba? Samantalang dati tanghaling tapat nilalakad ko pa, sinusugod ko pa yung mga sementeryo. Kahit minsan nasushoot yung paa ko, hindi ko na lang pinapakita sa inyo. Ang mga nasa likod ko ay ang mansyon ng mga patay at hindi ng mga buhay. Pero buhay pa po may-ari ah, ng mga yan. Pakita mo. Oh, diba? Dahil deserve nila ang kanilang pinaghirapan, kaya meron silang magagandang musileo dito sa Davao City. Ganda nito oh. Grabe. May pakita pangalan. Tignan nyo guys oh. Hmm. Sino mag-aakala? So ito mga master, tignan nyo to oh. Chinese din ang may-ari. Ah. Yung mga kontador sila. Magkano yung kuryente? Hmm. So ito, tignan nyo to oh. Ay grabe, tignan nyo. Grabe. Napakaganda. Kakaiba yung style. Ito para siyang church. Tignan mo mga master oh. Napakabongga. Mm. May mga diamante. Ito, dito tayo. Ayan oh. Pag sinito tayo, sasabihin ko pang my day lang. Char. <laughs> Ayan oh, nakakulambo pa. Para hindi lamukin. Charing. Ang ganda. Ay grabe. Mga dragon pa yan. Mga dragon fruit. Sure. Oh. So, mga Chinese karamihan. Ito mga blanco pa. Wala pang may-ari.
Ito yung hindi ko napansin kanina. O, pauwi na kasi kami guys. May para siyang sa Rome. Hello po. Ah, bawal? Ah, sorry. <laughs> Bawal daw umakyat. Ah, kahit di sila yung may-ari. Char. Pinagalitan tayo. Bawal pala. Naka-open kasi eh. Sorry. Ha? Hindi naman namin inaangkin. Umakyat lang kami sa taas. Kaya nga, hindi naman inaangkin na. Inaangkin ba? Hindi naman. Sungit mo ah. Mas masungit ako sa'yo. Char. Natural private to. Sino bang mag-aangkin yan? Diba? Hindi, joke lang po. <laughs> Galit si kuya. Hindi yung parang, pwede mo naman sabihin na, ay sir, bawal po dyan, ganun ganon. Hindi, pinagalitan agad. Akala mo naman eh. Private man to. Alam ko, tanga. Papasok ba ako dito kung di ko alam? Mister Gala, ba't ang tari mo masyado? Ba't mo parang pinatulan mo yung ano, pinagalitan ka? Natural. Pwede naman sabihin ng maayos, di ba guys? So ako kasi, ang ugali ko, napakaano ko kasing tao, uh, transparent. Kung ano yung nararamdaman ko talaga, pinapakita ko, sinasabi ko. Hindi ako nagpipigil minsan. Na, aminado naman ako doon. Pero yung the way kasi ng pagsita sa amin, para kaming tuta, para kaming magnanakaw, para kaming ano ba, eh hindi naman po tama yun. Pwede naman sabihin ng maayos. Hindi yung parang, char. No. So guys, ito na, nandito na tayo sa pinakadulong bahagi. Kung ano pa yung pinakadulo, yun pa yung maganda. <laughs> So, nandito tayo ngayon sa Davao City. Sakop po ito ng Buhangin District, Davao City. Malapit papuntang Cabantian. Uh, shout out po. Dati ko pa ito nadadaanan to sementeryo nito, way back twenty nineteen pa. At nagustuhan ko